Hello everyone! Ayan, so meron na naman akong video isi-share sa inyo guys. Uh, para sa mga adventurers dyan. Adventurers. Okay. So dahil hindi ko malibot yung uh, Balui Lake, dahil imposible, ay uh, eto kung saan saan na lang ako nagpupunta. Ayan, so dahil hindi ako sigurado kung nasaan area ako, tinignan ko sa mapa, Google Map, kung uh, nasaan ako. At uh, nakita ko na nandito ako sa may municipality ng uh, Ditucalan, Lanao del Norte. Ayan, so first time ko pong dumaan dito. Ito nakikita niyong binabaybay ko na to. Ayan, so hi sa mga taga Ditucalan. So, ayun, gusto ko sanang libutin yung Balui Lake guys eh, kasi ano, parang ano, interesting siya. Pero, nakita ko kasi sa mapa na ano eh, may nakapalibot na kalsada. Eh, hindi pala mapasok yun, may mga guard, churba, yan. So, ayan, so naisip ko na lang na dito ako pumasok sa area na to na hindi ko rin, hindi ko alam. So, dinaanan ko actually yung um, bridge doon sa may Maria Cristina Falls. Kaso hindi ko alam kung bakit nawala sa video. Ayan, siguro dahil kailangan eh makabalik ako dito. <laughs> Ayan, so sa mga gustong mag-adventure, ang kailangan yung bitbitin is yung cellphone nyo. Siyempre, kailangan may Google Map yan. Kahit wala kayong signal guys, uh, makikita nyo yung location nyo kung nasan kayo. Basta i-on nyo lang yung data nyo. Tapos, i-open nyo yung apps. Siyempre, dapat ano, updated yun ha. Tapos, makikita nyo kung nasan kayo kahit wala kayong signal. So, sinishare ko to kasi yun yung experience ko at uh, gusto ko may mapulot kayo sa every video na ina-upload ko. So, ang tanong, safe ba mag, uh, mag-solo adventure? Para sa akin, yes. At uh, kailangan uh, yung pupuntahan yung region, city is uh, mayroon kayong kahit papano idea, no? Para halimbawa, eto, Iligan City, Lanao del Norte, wala namang gulo dito. Uh, wala, safe. Kaya kampante ako na kahit uh, hindi ako nakapunta dito sa area na to is uh, safe naman.
Ayan, so ito yung isa sa mga dapat nyong uh, ma-learn sa akin. So nakita ko na yung school is merong camping guys. So dito ko naisipang mag-stop. At uh, kaya ako napatigil para i-check yung uh, mapa kung nasaan ako banda. Ayan, so usually pagka nagbibiyahe ako na hindi ko alam yung uh, punta ko, I mean hindi ko alam kung nasaan ako, nagche-check ako ng mapa dun sa area na may tao. Matao, like may tindahan, may ano, basta may, uh, ayoko dun sa area na walang katao-tao. Pero nangyari na yun sa akin kasi uh, nung pauwi ako galing Ozamiz, supposed to be dadaan ako ng shortcut ng Kapatagan S N D. Pero naligaw ako eh, dumiretso ako kaya nasa video ko yan. Um, napadpad ako ng Zamboanga Peninsula guys. Ayan, so napatigil talaga ako dun sa area na walang katao-tao. So, ano bang dapat gawin pagka ganon? Ano lang, simplihan nyo. <laughs> Ayan, wag pahalata na hindi kayo taga doon. Ayan, nabuking tuloy tayo. <laughs> Ayan, so guys, kapag ka gusto mong mag uh, solo adventure, eh, siguraduhin mo na may bit-bit kang skills. Ayan, so like halimbawa, siguraduhin mo na kaya mo yung sarili mong ipagtanggol sa mga unexpected na hindi mo, like, yan, uh, hindi mo inaasahang mga pangyayari. So, realidad, okay? So, halimbawa, mayroong gustong manakit sa'yo, so alam mo kung paano lumaban. Okay? So, adventurous ka eh. So, dapat alam mo paano mo ipagtanggol yung sarili mo. Okay? So, isa yan sa tip. So, ibig sabihin, sa bahay pa lang kayo, or before kayo mag-go doon sa malaking adventure nyo is, pwedeng dumaan kayo sa training. Yan, so mag-training kayo. Palaki kayo ng katawan konti, ng muscle. <laughs> Ayan, so siguraduhin nyo marunong kayong pumitik. Joke. So, kailangan marunong kayong sumuntok, sumipa, magsalita, makipag-deal sa mga kausap nyo. Um, sa tingin nyo may intention na hindi maganda. Pero ito yung pinaka the best guys. Before kayo umalis ng bahay, huwag nyong isipin na may mga ganyang pangyayari. So, ang mindset nyo dapat is pupunta kayo sa isang lugar nang safe kayo. Okay? So, iisipin nyo dapat na etong lugar na pupuntahan ko is safe kasi mababait yung mga tao dito. Ayan. Kasi nga, um, the more you think na ganon is the more na mangyayari daw. Sabi, Ayan, so ito yung highlight nitong biyahe ko guys. Unexpected na madadaanan ko itong papasok papunta ng Tinago Falls. So, in other words, nakapunta na pala ako dito. Ayan, so, pero yung unang video, okay, before natin marating yun, is uh, hindi pa ako nakakadaan doon. First time ko yun. Pero itong area na binabaybay natin, pababa, papunta ng highway, ay uh, nakapunta na ako dito. Since nakapunta na ako before sa Tinago Falls. Ayan, so ngayon, actually, ang uh, lakad ko is sa downtown, no? Sa Iligan. At uh, before ako pumunta doon, ang gusto ko is uh, gusto ko malibot yung Baloi Lake. Kaso nga, yun nga, imposible. Pero ngayon na nadaanan natin ang uh, Tinago, eh, meron na akong uh, another plan. Ayan, after kong uh, pumunta sa pinaka-main uh, pinaka-main na lakad ko <laughs> sa araw na to. Kumbaga parang uh, magsa-side trip tayo, okay? So, pupunta tayo ng Tinago Falls, pero doon ako dadaan sa may uh, Linamon, sa kabilang daan. Since, uh, ano, um, para makita nyo kung gaano kalayo yung, uh, yung papasok, no? Itong binabaybay natin, gaano kalayo ito mula dun sa may papasok ng Tinago hanggang sa highway. So kung hindi pa kayo nakakapunta ng Tinago, eh tapusin niyo yung video para makita niyo kung gaano kalayo at makita niyo yung condition ng kalsada. Makita niyo na ay uphill pala yung papunta ng Tinago Falls. Ayan, so narating na natin ang highway guys. So sabi ko nga, pupunta muna ako dun sa pinaka main purpose ng lakad ko bago tayo, bago ko kayo dalhin sa Tinago Falls. Okay?
Ayan, so galing na ako ng uh, city proper guys. Nakahanda na ba yung mga hindi pa nakakapunta ng Tinago? So dito tayo dadaan sa may Linamon. Linamon. Ayan, so ito po yung checkpoint dito sa may uh, Linamon National Highway. Ayan, so pag galing kayo ng mga like Kolambugan, um, Misamis, so dito yan. Okay? So may sign naman dito na Tinago Falls, um, seven point three one kilometer away mula dun sa highway. Ayan, so mga taga-Pagadian na hindi pa nakakapunta ng ano, ng uh, Tinago Falls, sa mga taga S N D. Ayan. Siyempre mga taga Ozamiz na malaya nang makakadaan sa Panguil Bay Bridge. Ayan. So, mag-explore na kayo sa Tinago Falls. So, ito po yung dadaanan nyo, no? Pakitap, paki, paki, ano ba yan? Pakitapos, paki, paki-finish ng video. Uphill po ito, so make sure na nasa kondisyon yung mga sasakyan na gagamitin nyo, yung motor nyo, nasa tama yung uh, brake. Okay? So, ano pa? Full tank. Okay? Mag full tank kayo. Ano pang pwede nyong, uh, ano pang pwede kong ano, may remind sa inyo? Hmm. Uh, pagkain. Magdala kayo ng pagkain nyo. Magdala kayo ng tubig. Ayan, sa mga mabilis mapagod. So, ayan na nga guys, at natatanaw na natin yung papasok, no, papunta ng uh, Tinago. So, according dito sa signboard niya, ang uh, distance is uh, two point two four kilometer away. Ayan, so sa mga hindi pa nakakapunta, tapusin nyo pa rin na makita itong daan papasok para ma-aware kayo sa kung ano man na ang uh, dadaanan nyo, no? Uh, papasok dito sa may uh, Tinago. Okay?
Ayan. So, binabaybay natin ang Tinago kasi talagang nakatago siya, guys. <laughs> Ayan, sobrang itinago talaga siya. At sa wakas guys, narating na natin ang Tinago, no? At uh, dito, titigil ka talaga dito para mag-log in at para magbayad ng entrance fee. So, maligo ka man o hindi, eh kailangan magbayad ka ng entrance fee. Ayan, at sa mga may trip na nagpapa-reimburse, uh, nag-i-issue po sila ng, ano, ah, ng official receipt. Ayan, so yung may mga official trip dyan. So, mayroon kayong official receipt na matatanggap na magagamit nyo sa pag-reimburse nyo. Ayan. So, this is it. Pababa na tayo ng uh, falls. So, kaya sa mga gustong pumunta dito ha, huwag kayong makalimot magdala ng uh, inumin nyo. Okay? So, meron namang tinitinda siguro dun sa kabila. Yun yung natatanong nyo. Kasi dun sa entrance na pinasukan natin, wala akong nakita na nagtitinda ng tubig. Okay? So, magdala kayo. Ayan guys, sobrang ganda guys. Welcome! Welcome to Tinago Falls. Ayan. So, sa mga hindi pa nakapunta dito, so ito, tingnan niyo mabuti. Mas maganda siya sa personal. Totoo yan. Kaya huwag kayong magdalawang isip. Tinago Falls, isa sa pinakasikat na pasyalan. I mean, yeah, pinakasikat na pasyalan. Pagka narinig mo nga Iligan City, number one kasi Maria Cristina Falls. And then isunod mo na tong Tinago Falls. Okay? So ito ay hindi niyo pwedeng palagpasin kahit gaano pa siya nakatago. Kahit uh, saan pa siya nakatago, okay? Kasi hindi naman kasi sayang yung ano, yung trip nyo.
pagka pumunta kayo dito. So maganda yung timing natin guys kasi maraming uh, tao. Mostly uh, mga estudyante to eh. Ayan, so ako naman si picture picture and uh, video video kasi syempre magmamaydi ako. So paki-take note na rin guys, no? Pag nandito kayo sa Tinago Falls, wala pong signal dito. So hindi nyo, uh, kung may plano kayong mag-live, hindi yun mangyayari kasi walang signal. Ayan, so uh, ito ang itsura ng uh, Tinago Falls after na bagyong Kristine. So sobrang linaw niya guys kasi alam nyo before nung nakapunta ako dito, medyo, medyo ano, malabo siya. Ah, medyo, medyo may kulay siya. Medyo brown brown ng konti kasi ano dun eh, ano yung mga oras na yun, may bagyo din, no? Maulan. Kaya maganda yung timing natin ngayon. So kakatapos lang ng bagyong Kristine, tapos maganda yung tirik ng araw, pagbaba mo, pagod ka, and then maliligo ka sa, wow, malamig na, malamig na tubig kasi ang lamig dyan. So sana mag-enjoy kayo dito sa video ko na to, sa pag-adventure ko na to. Sana may napulot kayong um, idea sa daan. Sementado siya guys. Wala kayong dapat ipag-alala. So planuhin nyo na sa mga hindi pa nakakapunta. Planuhin nyo na kung uh, ano yung uh, mga trip nyong dalhin at uh, anong trip nyong gawin pagdating nyo dito. Ayan. Ayan, so sa mga gustong magkaroon ng uh, channel dyan, gustong sumali-sali sa vlogging, ayan, so pag-aralan nyo itong uh, mga vlog ko, no, sa Y T. Kasi more on experiment ito, kaya nga ano, uh, hindi ako consistent sa pag-upload ko ng videos. Kasi kung kailan meron akong side trip at makapag-video uh, ako, tsaka ako nag-upload. Ayan, so pag-aralan nyo guys kasi more on experiment ito. So, may experience nyo na pag walang nag-like sa video nyo, videos nyo, walang nag-share, walang nag-comment is uh, hindi siya i-recommend ni YouTube. So, walang mag-views kasi hindi nga siya i-recommend ni YouTube. So, kaya eto, hinihiling ko sa inyo na sana mag-like kayo, share nyo yung video, at uh, mag-comment kayo, okay? Kung uh, may mga katanungan kayo.
Para kahit papano, maraming manood ng videos natin, tapos ma-recommend ni YouTube, tapos kung uh, palarin tayong sahuran ni YouTube, ay makatulong tayo sa mga nangangailangan. Ayan, kasi isa yun sa goal natin kung bakit tayo, I mean ako, kung bakit ako sumali sa YouTube. So, doesn't mean naman na hindi tayo nakakatulong sa iba, no? It happens na ano lang, not enough. Ayan, so reality talk, hindi kaya ng uh, sahod natin o kita natin matulungan yung marami. So, for family, for self, hanggang dun lang. Tsaka konti sa iba. So, yung natatanaw nyo, no, sa kabilang daan, dyan po yung daan, again. So, mas, uh, mas malapit yung uh, daan dyan. Ang mali ko pala is uh, hindi ko nabilang talaga yung uh, steps. Wala din nakalagay doon sa may uh, entrance. Uh, baka hindi ko lang napansin, pero wala akong nabasa na kung ilan yung uh, steps nung hagdan uh, pababa dito sa may entrance banda sa may uh, Linamon. Pero doon sa entrance sa kabila, dito kalan, if I'm not mistaken, three hundred steps, three fifty steps. I forgot, sorry. So parang nasa ano, three hundred, more than three hundred steps. Ayan, so paki-correct po ako dun sa mga uh, nakapunta na, okay? Ayan, so tapusin niyo yung video sa itong video sa pag-akyat ko para may idea kayo na ito yung dadaanan nyo. So guys, sobrang nakakapagod siya pagka wala kayong uh, ehersisyo. Kaya make sure na pagka pupunta kayo sa mga ganitong uh, adventure, akyatan, babaan, ay uh, nakapag-exercise kayo. Kasi uh, talagang yung heartbeat nyo sa pag-akyat is sobrang bibilis. Kaya lagi kong uulitin dito sa uh, video na to na kung hindi pa kayo nakakapunta at may plano kayo, please magdala kayo ng tubig. Okay? Na inumin. Ayan. So, pansinin niyo yung hagdan, guys. Uh, simple lang siya tignan, no? Pero matarik yan, guys. Matarik siya. Ayan. So, again, tubig. Ha? Ang kagandahan dito ay uh, mayroon siyang ano, siyempre nakakapagpahinga ka. Kahit naman dun sa kabila, eh, nakakapagpahinga ka. Pero mas uh, mataas to eh, compare dun sa daan sa kabila. Ayan. So, kayo na magdesisyon kung saan kayo dadaan. Siyempre, kung saan kayo malapit, eh, dun na kayo.
Ayan, so dito guys talagang hiningal ako kaya napaupo na talaga ako. Uh, yun nga isang staff doon, no, tinatakbo-takbo lang niya yung ano, yung hagdan. So siguro dahil sanay na sila tapos sa uh, tayong mga hindi sanay at uh, kulang sa ehersisyo ay syempre mabilis na napapagod. Ayan. So sana nag-enjoy kayo, no, dito sa maiksing uh, time na nailaan ko dito sa Tinago Falls. Ayan, kasi ako talaga ay uh, ano, gustong mag-explore kapag ka nagagawi dito sa Iligan kasi parang nanghihinayang lang ako sa biyahe ko tapos sa uh, wala akong ma-explore. Ayan. So, again, sana mag-like kayo, uh, share this video, comment, i-comment nyo kung anong mga gusto nyo itanong. Ayan. Tapos, uh, mag-enjoy kayo ha sa pagpunta nyo, kayong mga hindi pa nakakapunta.